Ang pampublikong sementeryo, Ginoong Pangulo, ay likha ng Estado. Ang paglalaan ng bahagi nito para sa ating mga kapatid na Muslim, para sa mga katutubo at para sa iba pang denominasyon ay hindi pagtatag ng relihiyon, kundi pagkilala na ang bawat isa, saan man nanggaling, anumang pananampalataya, ay may karapatang mailibing ng may dignidad.
I, I agree with the uh, gentleman from Camarines Norte. At ipapaalala ko lang po, meron tayong mga batas sa Muslim holiday, no? So hindi naman po bago na magkaroon ng mga batas na may tinutukoy. At sa ating mismong constitution, meron pong reference to the Almighty, no? So meaning sa constitution po natin, meron din namang ah, pagpapahalaga sa mga relihiyon at pagpapahalaga sa Diyos na Maykapal, no? So hindi naman ho ito kakaiba. Kung susubok po kayo mag-refile, we will support, Mister President. Maraming salamat.
Maraming salamat.
Mister President, I respectfully manifest our support para sa chair sa gitna ng veto sa kanilang bill. Ang paglalaan ng special burial areas para sa ating mga kapatid na Muslim at katutubo sa mga public cemeteries. Hindi po ito labag sa Equal Protection Clause. Sa halip, pinagpatibay nito ang tunay na pagkakapantay-pantay. Kasi kinikilala ang unique religious requirements nila, gaya ng mabilis na pagpapalibing at tamang direksyon ng libingan na hindi natutugunan kung purely common burial ground lamang. Para po sa akin, di rin ito lumalabag sa non-establishment clause. Ang bawal sa saligang batas ay ang pagtatag o pagtatangi sa isang relihiyon. Ang paglalaan ng special places sa sementeryo para sa mga Muslim o katutubo ay tunay na pagsasabuhay sa mga prinsipyo ng free exercise, equal protection at non-establishment sa ating konstitusyon.
Likewise, this representation supports uh, Senator Robin Padilla, kanya po pakikipaglaban para sa karapatan at uh, tradisyon at uh, kultura ng ating mga kapatid na Muslim.
Uh, considering the op- the opinion of Senator Robin Padilla, Senator Hontiveros, Senator Bam Aquino, it will be best that it be referred to the committee rules.